Good morning. Naa na ko i-share, mga madam. Katong way back year two thousand nineteen ninety-nine. Oh, nineteen ninety-nine college days na ako. Sa U C man ko. So ako na i-share ninyo ang subject namo sa keyboarding, K- KB. Keyboarding man na kanang typing ba. So typewriter man among gamit. Kaya makasag-o ka sa home keys, E S D F, J K L, ana para kasag-o ka sa tanang key sa keyboard. Uh, so ang gibuhat ani is natoy amo ang test exam to namo, keyboarding exam to namo, kanang um, actual jud um, mag-type mi og usa ka um, usa ka poem or kanta nga imong i-type within that minute. One minute ra ba to? But nalimot ko pila to seconds ba to or one minute I think. Kaya na na kay ma-type og pila ka words ka man wala kayo siya backspace. Kaya ang backspace kuan man kanang kanang sayop. Murag imo i-doble mo imo i-correct. So, among gibuhat is, among gibuhat is kanta ni Moffat sa uh, nineties, batang nineties, makarelate ni. Kanang, sa title ato eh, basta sa Moffats nga kanta nila. So, mo to, nag-type. Nag-typing mi. <laughs> Moffats. Anya, karon, kanang nanikas ko. <laughs> Kasag ko sa E S D F o J K L, kay baw ko, pero sa mga home keys na na, nakasag ko sa mga letters ug asa. Ang problema lang, kay ang typewriter nga akong natimingan is dili kay siya maklaro, di ba sa keyboard sa computer kay naman ay murag naka-emboss nga murag ilhanan nimo kung asa ang F o asa ang J, kay mao man ay pinaka main home key na kung kuan nila kay follow na na siya sa katong ubang letter sa left ug ang side o ang right side. So akong gibuhat, mga mi, para ma-feel jud nako nga mao na ang F ug mao po na ang letter J. Gibutangan ako, dala kong scotch tape. <laughs> So, dala ko scotch tape. Ako din scotch tape ang tong babaw sa letter F ug letter J para mailhan nako nga kana siya, kuan na siya, mao na siya nga letter para kay the rest kasag una man kuan na. Ang problema naman gud ana is kato yung kani imong duha ka kaning imong say nga ani index ni kaning duha kan ani left and right, ma ma butang gyud siya sa katong F ug letter J para di na ka maglisod sa ubang letters. So mao to, while nagsige na mig type, wala ko kabantay, nag-blindfold man ni, wala ko kabantay nga ang ako ding teacher, kalimot ko sa ngan, kaya jud kay nalimot na ko. Akong teacher babae man to sa akong K B. Nagtanaw di siya sa mga estudyante nga nag-type while naka-blindfold. Kay sila po din, nakarelate po di ana, kay mao po din na ilahang Hokage sa una, Hokage may term ana, kanang mga minarukoy ba. <laughs> Duha man mi nakita niya, duha or tulo niya to nakita na nagbutang og scotch tape. Ang usa kay nagbutang gid siya og kanang dilis ang ara-ara ako kay scotch tape transparent pero ilhan gyapon ni ma'am. Ang usa kay dili transparent kanang kaning para sa akong live na nang mabutangan og name or masuwatan. Iya yung gibutang kay ma-feel niya papel-papel man to ang tape. Kato kay plastic man to akong scotch tape. Pero maka-feel gyapon ko wala yun siya.
Ulo. Tapos karon kay pagkabantay ni ma'am nga nami gihimo nga hokage, gikuan mi kanang gi ang iya ding stick, gibunalan mi sa tumoy siyang stick, ang iya ding stick kay ma-extend man dito. <laughs> Magic hero kay ito iyang stick. Kunay magic one na siya magic stick si teacher namo sa U C. Gi-expand ang stick ug ang tumoy sa stick naabot sa akong mga kamot, nibong na lang ko nga gitingkagol ni akong mga bukog diri sa akong mga tudlo. <laughs> Ako sa kay gilabay og eraser. <laughs> Ay gani wa pa to mauso ang Facebook. Kay kung nauso pa to Facebook, i-post na to si ma'am. Pero pasalamat di ako sa iyang pagka-strikta ni ma'am kasag jud ko sa kuan mga home case nga pagka trabaho nako sa kuan natabang biya og sa katong Verizon ko. Nakatabang jud ang imuhang katunan kung may ka mo type, paspas ka mo type kay dali ka mohuban sa imong mga trabahoon ug labi na apply ka trabaho na may speed test o kana dali kay ka madawat ana, mag-abot siya ka sa minute per hour, sa minute per word per minute, so like <laughs> basta mo na to ika-share sa ako ang kaagi sa U C days na ko or college days na ko. So mo to mga mi, ang makamingaw biya akong mga mga past nga mga kabuang sa una sa U C. So ako po niya i-share ninyo po nang ako ang kabuang po na mas Jollibee. <laughs> Jollibee sa crew. Salamat sa pagtanaw. Ay kalimot mga mi, pa-follow ko unya i-share po, charot. Para ingnan vlogger. Mm-hmm. Sige, bye.